Ah, patay tayo dyan 12 tons lang daw Agoy Iyate lang ni Ron Iyan ang turo eh Utang ina yan Dali tayo dito Yari na dito Oh, 12 tons oh Okay, itu pin. pink Oke. Okay. Oke okay. okay. Ayun, nadali tayo Tinuloy ko pa kasi Tinuloy ko pa yung 12 dance Lesson learned Ito ako ng punta, oh Wala eh